Yan mga tol, meron akong magandang balita. Pagbukas ko ng YouTube ko kaninang madaling araw, nakita ko, nakita ko eh, nakita ko, meron na akong ads. So, ibig sabihin nun, gumaganda yung ating YouTube channel. Kaya ako nagpapasalamat sa mga subscriber at mga viewers ko, lalong-lalo na sa mga basher ko dyan. Shoutout muna tayo. Binabati ko nga pala si Junior Bagnes ng Fort Saskatchewan, Alberta, Canada. Hirap basahin nito. <laughs> Tayo dyan. Si Austin Eric Carl Kiamco, Nelson de la Cruz, si Esther Yusi ng Bahrain, Alex Aniel ng Riyadh, K S A, Diego Watawat ng Burkina Faso, Africa. Actually, hindi ko alam kung ano yung Burkina na yun eh. Kayo, alam nyo ba? Binabati ko din yung mga taga University of Perpetual Help System Dalta, Calamba Campus. Lalo na yung may kursong H U M S S Section Mother of God. Lalo-lalo na si Jamil. Pagbuti mo yung pag-aaral mo dyan, okay? Binabati ko rin yung pinsan ko na nagtatrabaho dyan sa King Saudi Medical City, Riyadh, K S A. Dun sa Pediatric I C U na si Sabino Padua the second. Okay? Humaba na naman tayo, so intro muna. Yon mga tol, ito. Ang pag-uusapan ngayon natin, karapat dapat bang ibalik ang death penalty sa Pilipinas? Yan. Pupulsuhan natin ang mga Pilipino dito sa Taiwan. Pabor ka ba sa death penalty? Boss, pangalan muna, pangalan. Yeah, yeah, pangalan.
Kenneth, Kenneth.
Yeah. Taga saan kayo dito?
Sa Nangkan, Nangkan, Taoyuan.
Yan, isang tanong lang. Ah, pabor ba kayo sa death penalty sa Pilipinas?
Oo. Pabor ako.
Pabor.
Pabor, pabor tayo dyan, pabor tayo dyan.
Pabor tayo.
Ah, bakit mga boss?
Para ano, para maging matino na yung mga tao doon. Matakot naman.
<laughs>
Ayun.
Sige, boss. Salamat po, salamat. Ano muna, pangalan?
Ah, ako si Julius.
Julius. Ah.
Pangalan daw.
Ako si Cheryl.
Yeah. <laughs> Elisa, ayan.
Melissa.
Saan kayo dito sa Taiwan?
Ako sa Taoyuan.
Oh, yan. Ah.
Ako si Chu.
Taichung. Taichung. Magkakaiba.
Tanong lang, isang tanong lang. Uh, payag ba kayong ibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Ako sa sa rape, ganun.
Oh.
Para sa akin, payag ako.
Payag.
Payag, payag. Payag din ako.
O, sige, salamat.
Ah, kaya,
<laughs> Thank you. Po, pangalan niyo, pangalan.
Cathy.
Yan. Saan po kayo dito sa uh, Taiwan?
Sa, sa dito sa Hsinchu.
Ayan, ito po yung tanong. Uh, pabor po ba kayo na ibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Pabor na pabor.
Ayan.
<laughs> Eh, yung mga ano, yung mga yung mga patayan sa atin, yung mga rape-rape, tapos yung mga corruption.
Sige po. Bakit po? Ah, uh, ayan. Sige po.
Yon.
Salamat. Ayan. Uh, boss, pangalan muna.
Marvin Maglasang, taga Dasma Cavite.
Ayan, taga Cavite. Ah, uh, tanong lang, pabor ka ba sa naibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Ay, oo naman, sir. Kailangan, kailangan na ng bansa natin yun.
Yan. Okay, sige po. Salamat.
Sige sir, salamat din.
Ah, sige, boss. <laughs> Ah, boss, pangalan muna.
Ah, Lloyd, Lloyd.
Lloyd. Ah, saan po kayo dito sa Taiwan?
Sa Hsinchu.
Hsinchu. Ayan. Tanong ko lang kung payag ba kayo o pabor ba kayo na ibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Ah, pabor na pabor.
Ayan. Bakit po?
Maraming kuwan na, eh, maraming kriminal mga adik sa sa Pinas.
Ayan. Sige, salamat po. Oh, shout out sa mga taga C H R. Ah, pangalan po.
Regine.
Ayan. Ah, saan po kayo dito sa Taiwan?
Sa Hsinchu.
Yeah, ito po yung tanong. Ah, pabor po ba kayo na ibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Ah, yes, ah, oo.
Ah, bakit po?
Pabor ako doon. Eh, kasi ang dami ngayong mga rapist eh.
Ah.
Ang daming rapist sa Pinas, nababasa ko sa Facebook.
Oo.
Tapos ano, ah, parang ganun din, nahuhuli, hindi naman as in nabibigyan ng ano.
Hustisya.
Yes, um, station.
Sige po. Okay, sige. Salamat po.
Ah, Ah, Edsel.
Pangalan po? Ayan, Excel. Ah, tanong lang, ah, payag po ba kayo na ibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Oo naman.
Ayan.
Para naman mawala na yung mga rapist sa Pilipinas.
Yeah. Salamat po.
Okay.
Sa pangalan mo na, pangalan.
Carlo Ramones.
Yan. Saan kayo dito sa Taiwan?
Sa sa Hsinchu.
Hsinchu. Ah, okay. Kaya tanong ko lang, kung payag ba kayo or pabor ba kayo na ibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Oo, siyempre naman kasi napaka ano, eh, kasi yung krimen sa atin sobra na.
Yeah. Ah.
Halos pati ka ul ultimo five months na bata nire-rape, ay naku.
Nare-rape.
Eh, yun sana yung panawagan natin sa ating presidente kung maaari sana, yun, magawa ng paraan. Hindi lang naman para sa atin yun, para din sa lahat.
Para sa lahat. Okay. Sige, sige boss. Salamat.
Salamat.
Salamat. So mga tol, yan, nakita nyo. Iba-iba yung kanilang mga komento. Kaya yung mga nakaupo, kailangan natin pag-isipan maigi yan. Dapat lang. Pakiclick na lang ulit yung like, share, and subscribe button na yan. Hanggang dito muna ulit tayo. Laging tatandaan, walang personalan, survey lang.